Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay na ng kanyang komento si Chloe San Jose, girlfriend ni Carlos Yulo, tungkol sa kontrobersyal na post ni Angelica Yulo na nagpapakita ng suporta sa Japanese gymnast na si Shinnosuke Oka sa halip na kay Carlos Yulo, na naging mitsa ng mainit na usapin tungkol sa utang na loob culture. Nag-viral si Angelica sa social media matapos siyang magbigay ng cheer para kay Oka, na nanalo sa all-around final ng 2024 Paris Olympics. Marami ang nabigla at nadismaya sa tila hindi pagsuporta ni Angelica sa sariling anak sa halip ay sa kanyang kalaban pa. Sa isang panayam kay Toni Gonzaga, inamin ni Chloe ang kanyang pagkadismaya nang matuklasan ang nasabing post.
Syempre nasasaktan po ako kasi it happened to me na, so I know how it feels like na your own blood is like parang putting you down, na hindi naniniwala sa'yo, ganyan-ganyan na, yeah, family first, pero family first should be the first ones also na sinusuportahan ka, pinoprotektahan ka. So why is it the opposite? Sila yung nangunang mag-down sa'yo, sila yung una na hindi naniwala sa'yo, so why is that?
Matatandaang humingi na ng paumanhin si Angelica para sa kanyang mga pahayag at itinanggi na sinusuportahan niya ang kalaban ni Carlos sa Olympics. Gayunpaman, patuloy pa rin ang usapin sa social media na tila nagiging simbolo ng mas malalim na isyu ng suporta at pagkakaisa sa loob ng pamilya.